Okay guys, hello, hello, hello. Yan po ang naka, nakabike ay aking sweetheart na si Gerry. Yan. Maaga pa lang ay namamalengke na siya. At siya ay namama, namamalengke sa Basista o kaya sa San Carlos Public Market.
Yan, pinamili. Ay, wow, may lansones tayo, guys.
Yan po pinabili ng tatay ko.
Wow, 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 wow.
Lansones, mangga, uh, corned beef para sa kanya.
Wow. Ito yung mga request ni tatay.
At syempre, iba rin po yung uh, mga uh, lulutuin namin at gagamitin namin.
Ayan, wow.
So, halos araw-araw siya ay uh, madalas na mamalengke. Yan po ang lansones na matamis, mangga na matamis, at uh, saging na kailangan niya sa araw-araw para yung kanyang potassium. Yes, yan ay para kay tatay. Yan, bukod ang kanyang foods. At syempre yung aming uh, mga foods naman ay ito. Ayan, hotdogs, uh, mga sibuyas, luya, bawang, at ang uh, mga gulay na katulad ng pechay na gagamitin ko sa ginatang uh, tilapia. Okay, carrots para sa pansit at uh, kaldereta. Ayan. May binili din tayong mga patatas. Yan, may pinabili akong patatas sa kanya. Okay, hotdog pang almusal at panglagay sa apritada. Okay, yan ang mga sibuyas, luya na kanyang binili sa San Carlos Public Market sapagkat medyo mura doon kaysa dito sa Basista or Dumpay, Pangasinan. Yan, mahilig kasi siyang magbike uh, tuwing umaga after nang siya ay magwalis dito sa aming likuran. So napakasipag po ng aking asawa at maasahan talaga sa bahay, sa labas at kung saan-saan pa. So mahirap na po talaga nga <laughs> mawalan ng kapartner na katulad nito ng aking uh, asawa. Yan guys. O dito naman tayo sa kanyang pinamiling mga isda. Yan, katulad ng bangus. Ayan, malalaman, malalaman natin kung bangus dagupan ang kanyang binili kapag maliit ang ulo ng bangus. Ayan, tatlong malalaking bangus na iihaw. Yan, at yung isa niyan ay ipreprito.
Hey guys, ayan, sarap-sarap po niya, fresh na fresh. Yan, fresh na fresh, sapagkat malapit din dito ang palaisdaan sa San Carlos City. Yan, sa may Dagupan, sa Calasiao, yan guys. Okay, so yung tam-tabayanan natin na kung anong gagawin ko dyan ng paglilinis. Yan, ng, at ng tinatawag nating isdang bangos. Yan naman po ay tatlong kilong, uh, katamtamang laki na tilapia. Ayan guys, napakahirap ng ginawa ko dyan, lilinis ko, no? Sa una, ginaganahan akong linisin talaga. Pinagtatatanggal ko kung ano man dapat tanggalin. Pero yung second tsaka third batch na paglilinis ko, uh, medyo napagod na po ako. <laughs> Napagod na po ako kaya medyo dinalian ko na ang paglilinis. Basta be sure na ang loob niyan ay uh, linis na linis na. Alright, so check, check, check kung ano mga pinagagawa nating paglilinis. Ayan guys, may binili rin siyang mga uh, meat na katulad ng manok. Ayan, so lahat yan ay i-freezer natin. At syempre, eh, aayusin natin, lilinisin, aayusin natin base sa kung paano at ano ang lulutuin. Yan. Pati po mga, pati ang kanyang mga paa ng manok, guys. Pinamama, minanicurean ko pa, pinedicurean ko pa yan, guys. Grabe, yan. So, paglilinis lang lang yan, eh. Ayan na. Umpisa natin ang paglilinis muna sa manok. Yan. Usually, ang pinabibili ko ay hita ng manok kasi yan ay malaman. At syempre, may paa sapagkat may nakikita tayo collagen. Yan, na nakakabata based sa mga narinig natin, mga hearsay natin, na ang paa ng manok, kung usually tayo lagi kumakain ng paa ng manok, guys, uh, tayo daw ay babata. Mukha naman, no? Mukha naman, mukha naman talaga yung sa mahilig kumain ng uh, paa ng manok ay talaga namang bumabata. Try nyo guys, try, try nyo. Yeah, sa mga, sa mga nandito sa uh, panonood ng aking vlog, itry ninyo kumain ng, ng paa ng manok na usually ilagay nyo yan sa mga nilagang, nilagang manok, no, apritada, uh, tinola. Yan, usually talaga guys, hindi ako nanawa, nawawalan ng uh, pinabibiling manok. Ayan, isi-segregate natin yan. No, after linisin, uh, hati-hatiin na natin base doon sa uh, type na iluluto. Ayan guys, hirap ko talaga dyan guys. Grabe, grabe talaga. Ayan. So, yan. At uh, I think naman na ang tinitinda sa San Carlos Public Market ay fresh. Yan. At marunong namang, ah, pumili na fresh ang aking, ah, asawa. Katulad ng pagkuha niya sa akin, fresh. Yan, <laughs> guys. Fresh. Alright. So, ayan na siya. So, tingnan natin kung ano man ang next na lilinisin natin at, ah, ah, ayos-ayusin o ano natin ikakat na cut natin. Guys, slice, slice, slice. Ayan na, slice na guys. So, next, next naman. Ayan, guys, inayos ko pa yung, yung camera para makuha kung ano yung aking ginagawa. Okay, yan guys, pinapakita ko sa inyo. Ayan, ang next paa, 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 paa ng manok. Ayan. Medyo mahirap lang, lalo na kapag meron pa siyang balat. Pero alam na ng mister ko, ng hubby ko, na, ah, iwasan na bumili ng may balat pa kasi napakahirap din. So ayan, nabili niya ay, ah, tatanggalan ko na lang siya ng, ah, kuko. Ayan. Pero may mga public market na, ah, sila yung magtatanggal. Pero ewan ko lang dito sa Basista, lalo sa Dumpay, bawal ang magpalinis, no, ng mga lalo na isda, magkaliskis kasi bawal sa kanilang barangay. Pero most of markets na pinupuntahan namin ay naglilinis, nagtatanggal ng mga katulad ng ganyan guys. Ayan, ayan, medyo, ah, marami-rami din yung pinedicure kong yan. Grabe. Yan, di ba guys? So, go. Go, go, go lang tayo. Alright. So, iwasan natin na tayo ay, ah, mataga sapagkat medyo malaki-laki ang ginamit nating, ah, itak. <laughs> Itak guys. To, hindi sa kutsilyo, itak talaga. Okay. So, hindi ko masyadong pinapatalas yan, pinapahasa sa mister ko dahil delikado rin sa katulad ko na, ah, madalas talaga magluto, baka hindi natin maiwasan ang disgrasya. Okay? So, keep safe, keep safe, ah, mga ladies and na mga mommies and grandmas na sa pagganyang pagkakataon tayo ay mag-iingat sa ating, ah, pag-aayos, pagsisegregate at paghiwa-hiwa ng mga, ah, gulay, karne, lalo na sa karne. Ayan guys, alright. Sana, sana mapedicure ng lahat. Libre na pedicure, no? Ayan guys. So next, next, next. Ano kaya ang next na ating, ah, gagawin after ng pagtataga ng mga nails?
ng, ah, paa ng manok. Okay. Go, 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 go lang tayo, guys. Ayan, dire-diretso yan. Yan, clear na, linis na. At lagyan na natin siya sa isang lalagyan. Alright. Yan. Next naman ay ang tatlong malalaking bangus. Yan. Ano kaya ang ating gagawin at paano ito linisin? Yan. Okay. Tingnan natin, tinanggal ang buntot. Ayan. Saka, kung yan ay iihawin. So, tatang-, biniyak lang natin sa merong gitna. Alright. And of course, maya-maya guys, tatanggalan na natin siya ng, ah, yung kanyang gi-, gil sa kanyang ano, sa kanyang ulo, yung hasang na tinatawag natin sa Tagalog. Alright. At, ah, kukunin natin yung kanyang, ah, kulay green na apdo kasi ma-, maiba kasi yung pagka nahalo sa ating kakainin yung apdo ng, ah, bangos. Ayan. So, dahan-dahan na tanggalin. Kasi pag nabasag yung apdo at hindi mo siya nakuhang buo, ah, kakalat na yung kanyang, ah, ibang, ah, pagkaal, pagka-pait. Yan, mapait ang apdo. So, for the meantime, maliit lang naman ang apdo. Wala namang, ah, wala namang magagawa kung napisa, no, ang apdo dahil sa may, medyo maliit yung kanyang apdo. Yan, guys, dire-diretso tayo. Alright, so tanggal na rin, tanggalin na lahat. Ganyan lang ang paglilinis. Gamitin syempre ang kamay. Pero sa palengke, ang kanilang pinagtatanggal dyan ay yung mismong kanilang, ah, ka-, gamit na kutsilyo. Ang husay nila, guys. So malalaman natin na ikaw ay talagang, ah, ah, taga-palengke na ang toka mo ay sa isda. Ang kanilang pag-alis ay yung kanilang gamit na kutsilyo. So napakahusay nilang maglinis, napakahusay nilang magtanggal ng mga bituka, lalo na yung hasang. Yan. So nakita naman yung hasang pulang-pula na ang ibig sabihin ay fresh, guys. Ayan. So hindi maloloko ang aking mister sa mga ganyan sapagkat sila, sila ay, ah, nung kabinataan niya, sila ay may binabantayang palaisdaan. Yan. So tilapia, bangos, at alimango ang kanilang hinuhuli. Yan. So naabutan ko pa yun nung kami bago pa lang mag-asawa na sila ay may binabantayang, ah, malaking palaisdaan. Okay. So ngayon wala na po. Yan.
Yan. So, okay. So, linis, linis, linis. Maganda lang pag running water talaga, no? Meron tayong running water, madaling maglinis, maghugas ng pinggan. Alright, guys. Alright, ayan. So, after linisin, maayos na. Yan, uh, hiniwa-hiwa. Hindi naman actually hiwa, ginilitan natin siya. Ayan, ginilitan. Guys, ayan. So, mas mahirap ang trabaho ng misis na taga-pamalengke ang uh, asawa at ako na ang maglilinis, mag-aayos, magsesegregate ng mga pinamili. Ayan. So, tapos na ang tatlong malalaking bangus. Ayan. Go, go, go. Ayan. Siyempre, uh, lalagyan natin siya ng asin. Ayan, para nasisipsip na yung uh, asin sa kanyang katawan para pag ito ay niluto, yan, okay, okay na at maihaw natin na meron na siyang lasa. Ganyan lang kasimple guys ang ating uh, ginawa sa bangus na iihawin natin. Ayan, ito nang mahirap guys. Napakarami nito, tatlong kilo na hindi naman masabing maliit, no? Pero ayos naman kasi ang maliit dito ay mas malinamnam, mas masarap kaysa doon sa malalaking bibilhin ng tilapia. Ayan, so tatlong gagamitin, no? Isang gunting, isang itak, at isa isang kutsilyo. Ayan. Ang kutsilyo ay pangkaliskis. Ayan, hindi ko na siya nilagyan ng gilit como siya ay maliit. Okay, ang gunting naman, guntingin mo yung buntot, yung gills niya, at yung nandun sa ilalim niyang matigas na nakakatusok, nakakasugat. Ayan. So, ganyan lang. And tatagain mo yung ulo. Yan. Yung, yung nguso pala. Yan. Nguso pula. Yung nguso. Yan. So, tanggalan mo din ng konti yung kanyang takip, yung talukap ng kanyang ulo. Yun, sa first batch ng aking paglilinis, guys, ganyan ang ginawa ko. Yung second tsaka third batch, tinamad na po ako. Kaya napakasimple na ng ginawa ko. At least, yan po yung talagang paglilinis na natutunan ko buhat nung ako ay nakapag-asawa. Yan. So, ganyan ang linis nila. Malinis talaga. Para pag pinirito siya, hindi siya na masyadong nag-absorb ng cooking oil. Yan. Yan ang natutunan kong isa sa mga natutunan ko nung ako ay nagkaasawa. Yan, yung Ba, guys, yan. Yung, ah, isang batch na yan ay mga siguro mga twenty-five pieces. Grabe, yan ang pinaggagawa natin. Alright, yan yan. So, fast break na tayo guys, ha? Fast break. Yan, so diretso-diretso. So, yung isang first batch na yan ay, ah, ganyan ang ginawa natin. So, double-double check lang guys kung paano ito ginawa. Ewan ko karamihan yata sa inyo, lalo ng mga misis na, ah, yan ang inyong ginagawa. Pero pag mayroong times na tayo ay tinatamad, so para makontian ang ating ginagawa, ay, ah, hindi na ito masyadong, ah, tinatanggalan ng mga buntot. Kung bagamat ito ay maliit, so makapakahirap siya talagang gawin. O, tingnan nyo nga guys, ayan, yan. Sakit kaya sa kamay yan. Sakit kaya sa mga daliri na gunting-gunting, gugunting-guntingin, no? Lalo na medyo kung mapuro na ng konti ang gunting, masakit na guys sa kamay. Ayan, tinaga ang nguso. Yan, para clear. Ganyan ang, ganyan ang ginagawa talaga ng mga, ah, biyanan ko, pati mga hipag ko. Ayan guys, go, go, go lang tayo. Ayan siya. Alright, alright. Go, go, go. Yan guys. Sige, diretso lang tayo. Go. Tingnan natin kung anong ginawa natin sa second batch and third batch. So, ang second batch at third batch na paglilinis ay pareho na lang para tayo ay, ah, matapos. Baka abutan tayo ng tanghalian, wala pa tayong naluluto. Ayan. Ah, pagka hindi tayo nakakain ng, ah, nakahanda at ma-, makakain wala pang luto, bah, maiinit ang mga ulo ng mga taong nandito. <laughs> Hindi, joke-joke lang. Joke-joke lang tayo. Ayan, medyo marami na rin tayong nalinis. So, ilalagay na natin siya sa isa na namang lalagyan. Yan. So, dapat naka-prepare na lahat ng mga lagayan para dire-diretso na. Na hindi na tayo naghahanap pa kung saan ilalagay ang ating mga ginagawang katulad nito. Alright. So, yan. So, hugas-hugasan na lang. Yan, na clear, oh, clear. Yan. So, walang kaliskis. Wala na yung, ah, hasang. Malinis na yung ulo. Yan. Ayan, ayan. Very fast na tayo. Fast break na tayo. Yan. Yan na yung second and third batch. Pinas break ko na. Kasi baka mainip kayo sa video ko. <laughs> Go, go, go. Yan, ayan, ayan, ayan. Kabilis-bilis din.
Mabilis rin kaya ang salita ko. Go, go, go tayo. Yan. Alright. Maganda talaga may running water. Ayan. So, yan. Third batch na siguro yan. Third batch naman ng, ng, uh, mga isda. Biro nyo, tatlong kilo na hindi naman masyadong kaliitan ang gagawin mo. So, napakahirap, no? Masarap kumain, no? Pero yung mag, uh, maglinis ang medyo mahirap. Yan. Go, go, go.
Yan. Yes, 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 yo.
Alright. Ayan.
Ayan, nakasegregate na ang ating mga ginawang uh,
Ayan na, guys. Ayan. May kanya-kanya ng lalagyan. Yan ang isa pa sa ginagawa ng mga misis. Ayan. Isesegregate mo na anong luto para dyan.
guys, ayan, nakatapos na naman tayo ng ating uh, paggawa. And of course, kinontent natin, vlog natin. So again, ayan siya, kompleto na. Ilalagay ko na sa ref, ref, ref. Ayan. Alright, alright. Another uh, video. No, thanks and I'm very, very thankful. Okay, so ayan, nakita niyo kung paano uh, mag-segregate, maglinis, mag-ayos ng ating mga uh, pinamili. Actually, pinamili ng asawa ko yan kaninang madaling araw. So ayan, bumili siya ng isda, bumili siya ng uh, karne, ng manok, ng gulay. Ayan. So ayan siya guys. Alright, alright. So until next vlog. Alright. So maraming maraming salamat sa mga sumuporta sa aking vlog at uh, patuloy sana kayong sumuporta sa premieres ng ating uh, Team Kuroda. Alright, bye-bye! See you again until next vlog. Thank you, thank you very much.